Hi guys, good morning. Ano ba ngayon? August 8, no?
8. Yung dalawa dito nagbabangayan.
Guys, magpupunla ako ng kamatis na maliit. Ito, gagamitin kong punlaan. Itong bagong itatanim kong kamatis. Ito, heirloom na kamatis. Maliliit. Cherry tomato. Update nga pala sa tinanim ko nung July 18. Ito, dito sa mini farm ko. <laughs> Mini farm. Ito nga pala yung kamatis na tinanim ko, naalala niyo yan. Ito siya, oh. Kulay dilaw na.
Yung isa kinain na ng insekto.
Kaso may sira.
Tayo.
Tapos ito yung onion.
Onions.
Tapos ito pa rin yung sili.
Ang dami na, oh.
Yung bunga niya liliit pa.
I think ganyan lang kalalaki yung sili niya.
Liit niya, no? So ito yung pagtatamnan natin, ano, pinunla. May pinunla ko na talong, hindi pa lumaki. Ito siya, oh. Ayun, oh, maliit pa. Ang bagal niya lumaki. Naglagay ako dito, tsaka dito. Hindi naman lumusbong.
Itong isa.
Ito yung luya. Sana mabuhay. Dahil 3 weeks na, wala pa rin progress. Naisipan ko magtanim nito. Siling Thai. Tsaka to, sili, cherry tomato. Tapos dito yung talong, no? Okay, budburan natin. Budbud ko na lang ng ganyan, no? Bahala na kung mabuhay siya hindi.
Hindi na ba dapat i-ano mo siya, lubog?
Budburan natin dito. Damihan na natin para marami mabuhay. More chances of winning.
Tomatoes.
Ah, ito yung ano niya, buto niya.
Kaya na madaling tumubo yung cherry tomatoes.
Ang cute. Sana mabuhay. Ayan na. Tapos ito nga pala yung ano, wala nang chance. Yung mangga tinanim ko nun. Ilang buwan na siya. Nabansot na. Wala na itong pag-asa.
Pero buhay, ano pa siya, mas, ano.
Buhay pa, pero feeling ko wala siyang pag-asa.
Hindi, dapat lang yan ilipat siguro.
So ito na yung pupunla natin. Sana mabuhay. Date ngayon, August 8. Ayun, salamat sa panonood. Sa susunod na video, tingnan natin ang update. Bye-bye!
Bye!